So, ayan. Ayan si Negro. Ayan si Negro. Oh. Negro, walang kaago sa parking, oh. Solong-solo ni Negro yung parking. Ayan. Ayan, oh. <laughs> Puro puno.
Puno.
Puro puno, no? Oh, Mindoro life.
Ito-tour ko po kayo dito sa Mindoro.
Oh. Ito po yung tour guide ko rito. So, ano pong meron dito sa Mindoro, ma'am?
Dito po, meron pinagmamalaki namin yung aming, halika rito. Aming pamusong bomba. Ayan, ang aming pamusong bombahan.
Ay, no? Metro Manila, binabayaran na tubig, libo dito.
Ayan.
Yan, libre lang, oh. Ayan.
At ang aming, halika dito, halika dito.
Free exercise. Ayan pa. <laughs> Ano ba?
Halika. At ang aming pangit na gabi. Yan, ang aming pangit na gabi.
Sa'yo ba yan?
Ay, hindi pala yan sa atin.
<laughs>
Tumubo lang yan sa tabi ng bahay na titirahan namin.
Hindi yan tumubo. Sinadyang itinanim yan dyan.
Ay, tinitirahan ng bahay.
O kasi dyan yung ano eh, dyan yung labasan ng tubig eh. Ayan, labasan ng tubig yan dyan, kaya yan.
Halika na! Umalis na tayo! At ang pamusong sampanya
<laughs>
na may panty. Halika na!
Ayun oh. Mindoro life. <laughs> So ito, aalis nga kami. Pupunta kami ng bayan. So ito tour namin kayo pupunta sa bayan. Bibili kami ng panghanda ni Sophie. Birthday kasi ngayon ni Sophie, September 9. Ayun. So tara. Yung belt ko. Si Negro, oh, walang kaagaw sa parking. Solong-solo niya yung parking. Kaya magpagulong-gulong to si Negro sa parkingan niya, oh. Solong-solo. Anong katabi niya, oh? Natural. Puro halaman lang. Walang stress sa parking. Hindi tulad sa Pasay, Diyos ko. Nandiyan yung mga barangay ng re-wrecker. Tapos yung kapitbahay mong sinasalba yung motor mo. O, dito wala na yung ay, masara. Ayan. So, ayan. <clears throat> Ito tayo ng bayan.
Be, videoan mo kami. Video mo, punasan natin yung motor. Saan pa muna?
Ay!
Wala pong mas... Ayan, virus.
What's that? What are you doing? Bilisan na natin. Baka wala na tayong abutan.
Sus, ang aga-aga pa. Tsaka Lunes ngayon.
On and on and on, stranger. Ay, anong gagawin mo?
Ito lang sa harap, hugasan ko lang yung ano, medyo mga buhangin dito.
Sus, marusip.
May dagta ng buhangin. So, painitin muna natin si Negro. Kasi matagal siyang nakatulog dyan.
Ilabas mo na.
Yeah. Kasi itak.
Wala yung bota mo.
Ayan. Pag mumotor ka, kaya natin sa Mindoro, pag nagmumotor ka, kailangan may dala kang itak. Ayan. Para alam nila taga rito ka. Kasi pag wala kang dalang itak, hindi ka taga rito.
Chuchu! Chuchu! Si Chuchu na praning.
Kasi yan, pamangkin ko.
Ayun oh. Chuchu!
Di ba may nilaban ako? Malampat to eh.
Nandun, nakasampay dun.
Balde ko.
<laughs> Nilabhan mo ba yan?
Oo.
Hindi mo nilabhan yun eh. Sinampay mo lang eh.
Nilaban ko itong electric ko nakaraan. May pamangkin ko ito.
Yan, naulan-ulanan na yan.
Okay, mabantot din. Lahat ng suot ko mabantot.
<laughs>
Ilang araw umulan? May naamoy talaga akong mabantot sa ulo ko.
Tatlong araw? Tatlong araw ba?
Bantot talaga!
<laughs> Hindi mo naman kasi talaga nilabhan. Si Yaki, oh. Si Yaking kamot ng kamot. Ay, hindi yan si Yaki. Si Bantay pala yan. Ito si Chuchu! Chuchu! Chuchu!
Ngayon yung tuta ko.
Si Chuchong Praning. Siya si Chuchong Praning. Chuchu Praning. Kasi, pilit niyang inaabot yung buntot niya, tapos iyak siya ng iyak. Praning. Ikot siya, paikot-ikot siya, pilit niya inaabot ang buntot habang umiiyak. Yan. Praning. Nagmana siya dyan. Oh.
So ano? Tara na!
Tara na.
Ito yung helmet ko.
Doon kunin mo sa loob.
Stop.
Chuchu! Chu! Ah, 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 ah. Ito, rabbit. Rabbit! Rabbit! Rabbit, rabbit. Asan ang rabbit? Ayan, oh. Ito. Si rabbit, rabbit. Asa yung mga pato? Oh, nalumayas yung mga pato. Mga layas yun. Tuwing araw. Layas sila. Umuwi sila pag gabi na.
Ito naman, mag-helmet ka muna. Ayan, may rabbit din dito. Ayan pala nga pala mga rabbit. Ang mga rabbit na hindi dumadami.
Yung mga pato lumayas.
Ang mga rabbit na hindi dumadami. Hindi sila dumadami dahil pareho silang may itlog. Pareho silang may itlog ng mga rabbit. Mga giant rabbit. Ayan. Kung ito yung kamay ko, ayan. Ayan, malaki, ayan, malaki yan.
Tara na!
Malaki. Okay, sige.
Patay mo na yan.
Hindi, abang sa'yo mag-video ka. Oh. Oh, cut ko muna rito. Hindi, wag na, buo na. Sabi walang cut-cut, buo.
Ang mga manok na mga negro.
On and on. It's so hot in the Mindoro.
So, bibidyo natin yung ano, yung buong
Papuntang bayan.
paligid. Kung ano ba ang sitwasyon ng itsura dito sa Mindoro. Ignorante tayo kasi sanay tayo sa mga ano, sanay tayo sa mga masukal na lugar, mga building maingay, matraffic.
Sige na, mainit. Sige na.
Walang puno, walang lupa. So dito, dami dito.
Nabibilad na ako. Oops.
So mamaya madadaanan natin yung ano, ayan, video may saging ngayon, oh. Dami saging, oh, dami saging. Madadaanan natin mga palayan. Tapos itong lubak-lubak na daan. Pagguba lang. Bago washing lang yan. Kuwang motor. Oh. Lubak-lubak. Lubak-lubak na daan. Pero maluwag dahil nag-iisa ka lang.
Oops.
Pagkabay ko, dito, ang bigas dito, binibilad lang. Oh. Nakabilad. Nakabilad lang ang bigas dito. Tapos saka yung
Ito ang barangay. Ang barangay.
hindi pala ako nagmedyas dito. Yung mga bahay dito. Walang traffic. Mag-isa ka lang. Meron nakaharang aso. Oh, aso tulog. Ayun ako. Grabe, no? Tsaka ang hangin dito, ano, wala kang maamoy dito. Amoy gomang nasusunog. Amoy petrolyo na nasusunog, gas nasusunog. Walang ganun dito amoy. Dahil sa maraming ang puno, ayan. Malamig sa ilong. Malamig sa ilong yung ano, presko, napaka-presko nung.
Bilisan.
<laughs> Yun yung kukunin mong labor. <laughs> Labor mo dapat yun eh.
Baka nalaglag pa yun dun. Yun daw sana yung magiging labor ko dun sa paggawa ng bubong. Ito baka pag nalaglag, malaglag yun, no? Sabi ko yun. Walang traffic. Inuulit ko, walang traffic, ha. Hindi tulad sa Pasay, sa Manila, paglabas mo pa lang ng bahay mo, ganyan. Bubungad na sa'yo ng traffic. Dito.
Shopee! Layo ng order mo, Shopee!
Pedro!
<laughs>
Ang imong parcel nakabot na! Pedro! Shopee! Woo! <laughs> Walang maisip dito yung mga Shopee rider, Lazada, Uplash, JT. Oo nga, oh. Oo nga, walang traffic. Maganda yung dadaan mo, maganda yung kalsada, may kagandahan yung kalsada. Kaso problema, malalayo.
Asan na yung loteng binili ni kuya ko? Ay, wala pa?
Ano?
Yung binili ni Kuya Alex, lote. Papatayuan niya ng bahay. Where, where, where? Ayan, malapit na. Ayan na. Yan, hanggang dito sa bakante pa yung lote. Papatayuan pa lang soon. Okay.
Malaki yan, ha?
Fuel station.
Galing, no?
Sarap ng hangin.
Lamig ko, pre.
Yung araw lang talagang tirik. Pag araw talaga, my God, sakit sa balat.
Na ano, no? Naabot yung damo.
Bilis kang manenegra.
Tapos magandang kalsada. Para siyang ano, subdivision na hindi pa masyadong tinitira, hindi pa siya wala pang gaano nakatira, parang ganun ang tema. Meron na. Makina na, mabilis na.
<laughs> Huwag kang ganyan, hindi ako nakahawak sa'yo. Baka tumibuwang ako.
Ayun, kalabaw, baka. Dito mo lang makikita sa ibang probinsya. Mga punong lugar, presko at kulay gintong palayan.
Yellow, green.
Kulay gintong palayan at luntian berde. Berdeng palayan na yan na napakasarap sa matang tignan. Nakaka-relax tignan. Lalo na pag mapera ka, marami kang pera sa bulsa, nakaka-relax tignan.
<laughs> Pero pag wala ka ng pera, may stress ka na.
Kung wala ka ng pera, tumingin ka lang dyan, may stress ka.
Makakakain ka naman, kahit wala kang pera, makakakain ka naman. Saging nga lang kasi syempre yung mga nasa paligid mo, puro saging, talbos, yun.
At least wala kang bayarin. Wala
Makakakain ka nga, malaman, wala ka nga lang pera.
kang babayaran upahan. Wala kang babayaran na tubig. Wala kang problema sa pagkain, sa ulamin. Yan yung mga ulam mo, ayun o. Like for example, yung ulam, ayun o. Example, gabi, ayun o. Gabi. Ayun o. Magsisipag ka lang, mamimitas yan ulam mo. Diba? Kahit saan merong ulam.
Malubak na siya.
Makikita yung parte rito, malubak. Yan yung mga makikita ng parte, malubak. Meron parte kasi ng daan dito sa Mindoro, hindi pa masyadong nare-renovate, hindi pa.
Aray. Dito sa barangay kasi.
Siguro may reason to bakit hindi to nasisemento. Kasi siguro parang boundary to. Parang
Pawil, oo, di ba ayun na yung arko?
oo.
Yung arko papunta na sa barangay natin.
Oo. So hindi na
Ito, pabayan na to.
inaako ng ano, hindi na inaako ng nakakasakop ng barangay pagpapasemento rito.
So ibig sabihin hanggang doon lang yung sementado, hanggang doon lang din yung may-ari, yung nakakasakop ng. So hindi maintindihan kung sino bang magpapasya, sino bang mag-aawak ng
Pasimento mo.
Napag-usap na lang sila, no? Maghati na lang sila sa ano, no? Sa pondo para pa semento to, no?
<laughs> Binitin pa.
Pero hindi ganito, Diyos ko, ano to?
Ano yan? Ano ba yun? Baka? Kalaba? Ano ba yun?
Saan?
Baka?
Saan?
Ayun.
Baka yan, yan ang baka.
Ah, baka.
Baka. Yan ang matibay sa initan, di lalaki. Haba ng itlog.
To. Ato. Baka rin.
Oo, baka rin yan. Tibay sa init.
Walang kabayo ngayon ah.
Tibay sa initan yan.
Kasi mga kabayo dito.
Kapal ang butil, oh. Ano, kapal, oh. Grabe, oh. Kapal ang butil ng ano, alak. Madamo nga alak.
Oh, si Kuya Edward. <laughs> Si Kuya Edward ang ating nakasalubong. <laughs> Mga taga-barangay. Keep smiling.
Lalaki.
Malayo talaga siya. Malayo-layo lang sa bayan.
So dito nga lang sa ano, sa area namin sa Rosacara, Port Roxy. Hindi ka pwedeng ano eh, hindi ka pwedeng wala kang service ngayon. Kasi pag wala kang ganun, mahihirapan ka pumunta ng bayan.
Halos lahat ng mga tao dito may service.
So ang aga namin nag-retire ni Roger. Ang plano dapat namin is 1 year pa, mga ganun. Tsaka kami lilipat dito sa province na napaaga nga lang kasi pinalayas kami doon sa Pasay.
<laughs>
Anak ni Mang Ray. Kasi si Mang Ray is
The deads na. Okay, this is we're heading now to Bayan.
RIP, Malangit nawa.
Aray ko.
So ito yung tigisan.
Ito, diretsong street na yun papunta sa school. Ito, papunta na sa bayan.
Ayan.
Diba, layo? Layo. Carry lang.
So ang ganda ng daan, napakalawak ng daan, makinis ng daan, patag na patag. At walang traffic. Ulit ulit, ulitin ulit, walang traffic. Mapapansin nyo, yung ibang mga nagmumotor dito, mga walang helmet.
Hindi uso helmet dito.
Yun, may parak. Hindi gaano uso yung helmet dito, pero may dito, may checkpoint dito. Walang LTO dito. Walang MMDA. Oh, walang traffic enforcer dito. Wala akong nakita traffic enforcer dito. Kahit stoplight, mga ganun, mga traffic sign. Wala pa akong nakita dito. Sa area lang na to, sa area lang.
Diretso tayo sa palengke? No? Uy, marami na naghe-helmet, Paulo, ah. In fairness, ha.
Hinahangin yung cellphone ko. Bibili daw ako ng ano, paa ng manok. Sibuyas and malamang bongga sa sili. Di ba dito yun, Bi? Yung paglikong doon.
Ah.
Di ba dito yun? Doon tayo dapat liliko, di ba? Saan tayo pupunta?
Yay! So, nandito na tayo sa bayan. O, ganito lang ang bayan dito.
<laughs> Yeyey ka ba dyan?
Diba? Wala makitang mataas na ano,
Ano bang hindi naman masyadong ano,
mga 8 story, mga ganun, mga 4 story. Meron 4 story, pero hanggang 8 wala.
init.
Hanggang doon lang sa 4.
Sakit sa balat.
So, dito ang palengke. Wala bayan. Bayan ng Bansud. Oriental Mindoro. Ito yung plate number, kulay orange. Pag nakita yung plate number na kulay orange, ibig sabihin, dito lang nakarehistro sa Oriental Mindoro. Orange ang color ng ano, mga plate number nila dito. Orange color.
Uy, Christmas na, Paulo.
Bibili ka ba sa pick up? Bibili ka sa pick up, eh?
Wala akong bibilhin. Palengke lang tayo.
Ayan. Bukas pa ba? Ate ko, bitan na. Ah.
Yan, ito. Eh, dito sa bayan, yan. Samahan nyo kami, mamimili tayo ng ihanda ni Sophie. So, ika-cut ko muna dito yung video. Kasi masyado nang mahaba.